Mga maiingay na bata pa, yun lang ang gagawin nyo. Huwag munang ipaparefresh at sayang ang pera. Mga boss, sa mga gustong pumasyal ngayon, ayan, magandang araw sa inyo lahat. Open tayo mga boss. Itong kay sir, ay shoutout pala muna. Dol, shoutout. Ayan, idol, ayan, taga rito lang kaya na boss. Ayan. Yung mga nagtatanong sa akin, bata pa, maingay, ari mga boss. Ang takbo ng kay sir, 28,000. Ngayon, mga sir, tuturo ko sa inyo kung bakit garni ang tunog. To, buhayin mo muna. Wonder mo muna. Start mo muna. Ayan mga boss, ari pala. Tumunog na, akala ko nawala. Pag mga ganyan tunog mga sir, ituturo ko na para hindi na kayo dadayo. Hindi natin i-refresh to. May tatanggalin lang tayo or may papalitan na parts. Ayan. Kakalasin muna natin mga boss. Yan mga boss, kalas na kay Idol. Ayan, ito yung batang-bata pa. Yan mga boss, ang papalitan nyo lang pag ganyan ay guide lang. Ayan, kasi lumuwag yung chain, yung chinik namin. Hindi ko na pinapakita para hindi hahaba ang video. Gayon lang mga boss, pag ganun kabata. Yan mga boss, ayan, 28,000, yun lang. Guide lang mga boss kasi may crack na rin ng mga bawat gilid. Tapos compression release. Yun lang ang kadalasan. Ang ginagawa kasi ng iba, pag tumunog na ganon, ire-refresh. Eh, sayang ang pera mga boss. Hindi sana ako gagawa ng video ng ganito. Eh, kaso nga lang marami nagtatanong ay umiingay mga bata pa. Kasi ang iba, pag nirefresh yan, lalaki ang gastos nyo, papalit piston ring, lahat, timing chain. Kaya ang mga boss, hindi naman basta bibigay ang parts. Kadalasan ito lang, guide, compression release, lalo na pag malamig ang makina, pero pag uminit, nawawala. Yun lang naging issue mga boss. Subukan natin palitan ng guide, tapos compression release, try natin uli kung mawawala pag malamig kasi ito malamig na to. Ayan. Yun mga boss, okay na kay sir, tahimik na, hindi namin ni-refresh. Guide lang, ayan, compression release, check nyo, ayan, baka maluwag ng spring. Yan lang mga boss, so mga maiingay na bata pa, yun lang ang gagawin nyo, huwag munang ipaparefresh at sayang ang pera. Lalakihan kayo mga sir, ayan, wala na, tahimik na, malamig, makina sir, oh. Ayan mga boss, dikit mo nga pa rin mukha mo. <laughs> Boss, okay na sir. Okay na, ayan oh. Ayan, malamig na malamig yan mga sir, oh, hindi makakapasok. Naandar yan mga boss. Yun lang mga boss. Yun lang ang payo ko sa inyo. Huwag mo nang ipa-refresh para hindi malakihan. Yun lang mga boss.